Assalamualaikum. Ako si Jacob. Si Jacob, 27 years old, nakikipagsapalaran sa gitnang silangan ng Saudi Arabia. Ganito yung cycle, takbo ng buhay ko. Kapag sapit ng day off, Friday, pumupunta ako sa lugar ng pinag-aangkatan ng mga gulay. Ito yung naranasan ko rito, mas malaki yung kikitain mo sa sideline kaysa sa trabaho mo. Isang araw lang, magmuhunan ka lang 100 mahigit, kikita ka ng nasa 400. Doble, triple yung kikitain mo sa isang linggo. At napagtanto ko na mas maganda pa rin yung hawak mo yung sarili mong oras kaysa sa binabayaran yung oras mo. Ito yung tip ko para sa mga kanegosyo, sa mga OFW. Pasok naman tayo sa buhay pagninegosyo. Ngayon, payo ko sa aking sarili at sa mga makakapanood pa nito, yung mga OFW, mga bayani na i-exit ngayong 2026 or 2025, 2024, ito yung magandang payo ko. If we have a 1,000 or 100,000 in your wallet or your bank, is ganito yung gawin natin. Tip to, magandang tip, gusto kong i-share. Inshallah mag-benefit sa inyo ito. At kapag meron tayong 100,000, hatiin natin sa lima, 20,000, 20,000, 20,000 to 20,000, 20,000.
Babawasan yan.
Equivalent 100,000. 100,000, susubok tayo ng laban ng isa. Gamitin natin yung talento natin na isubok yung 20,000 sa unang negosyo natin na ating natitipuhan. At kung hindi man to mag-click, meron pa tayong pangalawa na 80,000 na natitira. Gawin pa natin, subukan ulit natin. Hindi natin makukuha ang tamang timpla ng negosyo sa 2 buwan, kalahating taon, o isang taon bago siya umasenso. Kasi nandyan papasok yung mga utensils, yung mga gamit mo, syempre kailangan mo rin bawiin yun. Kung hindi ka pa rin pumasok doon at hindi ka pa rin nag-success, pangatlo, pang-apat, inshallah ay makuha mo na yung tamang timpla niyan at doon ka magtatagumpay. May timpla pa ng buhay na maganda na yun nga, magnegosyo tayo at hindi yung mindset natin puro empleyado lang. Hindi tayo naging malaya yung 24 hours natin, tayo mismo yung gagalaw nito at tayo mismo yung magpapatakbo ng oras natin at kung paano natin i-handle ang negosyo. Kanya-kanya tayo ng Kanya-kanya tayo ng mindset, kanya-kanya tayo ng decision sa buhay. Pero maganda rin yung makikinig tayo sa mga tip para magkaroon tayo ng idea kung meron man tayong 100,000, ano nga ba yung gagawin natin? Kasi I realized within a year, in 100 days in Saudi Arabia, na although nakahawak ko ng ganong pera, inipon ko lang sa bangko, then I realized na naubos siya, na di mo alam kung saan napupunta kasi expenses dito sa abroad is malaki. Lalo na yung kung naka-live out ka, magbabayad ka ng bahay, tubig, ilaw, then kung may sasakyan ka pa, katulad sa akin, liability. Minsan, although nagagamit ko rin siya sa pag-grab, hunger station, Jahez, o any Grab, kakaroon ka rin ng income. Siyempre, papasok din yun sa panggasolina mo, dagdag at change oil. Halos doon lang nauubos yung cycle ng buhay is doon lang siya umiikot din, lumalaon lang yung panahon na hindi natin napapansin na 2030 na pala, parang ganun pa rin yung buhay natin, buhay empleyado. Inalis ko na ngayon sa isip ko yun na nagka-conduct ako ng survey na isi-surveillance ko yung mga kasama ko na sinasabi nila na wag muna mag-exit. Sinasabi naman ng iba mag-exit na, pero majority sa sabi nila wag ka muna mag-exit. You know why? Na mahal ang bilihin sa Pilipinas, mahirap maghanap ng trabaho. Pero para sa akin is may tip pa na maganda na magnegosyo. At yun nga, napakinggan ko at gusto ko nang i-share sa mga kapatid, magulang at sa mga kaibigan at mga kakilala na i-accept yung ganitong challenge ng buhay na if you have a 100,000, just divide in 5. Inshallah, ay makuha natin yung tamang timpla nito at dito sa gitnang silangan, dito sa lahat ng mga OFW na mga bayani, saludo po ako sa inyo kasi saludo tayo, saludo sila sa atin at saludo tayo sa sarili natin syempre na lumaban tayo, nag-sign tayo ng kontrata na ito yung laban na talagang walang sukuan na hindi tayo pwedeng sumuko dahil meron tayong kontrata, binabayaran yung oras natin dito sa abroad at lahat ng OFW, magandang tip is kung mawala tayo, sabay-sabay na tayong kumalas kasi marami rin namang opportunity sa Pilipinas. Yun nga lang, kailangan nating mag-take a rest. Laksan natin yung loob natin na lumaban tayo sa negosyo kasi Hindi lang naman ang paraan is palagi na tayong empleyado kasi na-realize ko din dito sa abroad na karamihan is natatakot mag-take a risk na mawalan sila ng trabaho. Pag uwi nila ng Pilipinas, walang trabaho. Yung iba magbabakasyon, pagbalik ubos na yung pera. Pero may tamang timpla ng kung paano natin i-subdivide ang pera na yun nga, kung may 100,000 ka, i-divide natin ito sa lima. Na yung isa is gawin natin, simulan natin yung mga negosyo na passion natin, yung gusto natin. At pangatlo, wag natin tong ilagay lang sa bangko kasi kung ilalagay lang natin sa bangko to, hindi natin i-roll, ay ito ay mawawala na hindi natin malam na mauubos na lang kasi base sa karanasan ko na wala lang yung pera ko, siyempre napunta sa expenses. At pang-apat is magkaroon tayo ng goal na kapag na-hit natin yung 100,000, ganito natin siya gagawin, ganito natin siya papatakbuhin. At panglima, ito na yung ano, ibenta na natin yung mga gusto natin. Katulad nito, sa akin na to, nagbibenta ako ng mga gulay dito. Malaki yung tubo ko dito. Huwag natin ikahiya na nagtitinda tayo ng mga gulay kasi halal ito. Ito yung paraan ko, syempre, na magtinda ng gulay. Depende sa inyo kung ano yung passion nyo, no, kung anong ititinda nyo. Sinasakay ko kasi sa kotse. Tapos dito, ang mga ano ko dito, ang mga bumibili sa akin, mga suki ko, mga ibang lahi pa. Madalang lang yung mga Pinoy. Siyempre, tinatarget ko din yung ano, tinatarget ko din yung mga gusto ng tao. At yun, malaki din naman ang kita ko. Then nag-invest din ako nito kasi mahilig ako ano, mahilig akong mag documentary ng buhay ko. Then kailangan ko to para sa mai-share din yung nangyayari sa buhay ko. Bumili ako nito. Ayan, ito yung binili kong unboxing na pang-vlog. Mahilig din kasi ako sa vlog eh. Mahilig din ako mag-video-video. Gusto ko rin i-documentary yung buhay ko dito sa abroad. Hindi man ganun kadetalyado kasi konti lang yung oras ng mga OFW dito. Karamihan pag galing sa trabaho, pagod na yan syempre. Tutulog na lang at dun lang kung may kaunting oras, mag-edit katulad nito. Nag-i-edit ako at Para i-upload, makita din ng iba. At sana suportahan niyo yung Facebook page ko ng Kwento ng Balik Islam at sa YouTube channel ko. Help niyo yan kasi nagsisimula pa lang akong mag-vlog at hindi pa ako ganun ka-showy sa pag-content kasi hindi pa naman tayo ganun kabihasa. Original content pa tayo. At yun lang ang tip ko. Salamat sa mga taong sumusuporta at sumusubaybay sa Kwento ng Balik Islam YouTube channel.